Okay, so oras natin mag-aalas singko na at nandito na tayo ngayon sa uh, Laoag. Or nandito tayo ngayon sa Laoag. And meron tayong mga bisita galing pang uh, Manila. Nandito sila si uh, nandito sila Sir Anthony Homer saka si Byaheng Bike ni Mike. So uh, ito yung uh, uh, second na edition niya ng kanyang uh, North Luzon Loop. And uh, ngayon yung third day nila. So sasamahan natin sila hanggang uh, kung saan natin sila pwedeng samahan ngayong araw na to. So uh, tara, let's go. Umpisa na.
Yo guys, what's up? So sa araw na to ay uh, nabigyan tayo ng magandang pagkakataon para makasama sa ride ang dalawang malulupit na bike content creator na si Byaheng Bike ni Mike at si Sir Anthony Homer. So mula Manila ay pumadyak sila hanggang sa makarating nga dito sa Ilocos Norte. So sa kanilang day one ay uh, mula Manila hanggang San Juan, La Union. Sa day two nila ay uh, San Juan, La Union hanggang sa Paoay, Ilocos Norte. At eto nga yung kanilang uh, day three na mula dito sa Ilocos Norte hanggang sa hometown ni Sir uh, Anthony Homer sa Pudtol, Apayao. So mula Laoag City Capital ay uh, huminto muna sila Sir Anthony Homer at uh, Byaheng Bike ni Mike dito sa seven eleven uh, Bacarra Road Branch. And bumili na rin sila ng kanilang kakailanganin gaya ng Pocari Sweat para sa kanilang replenishment at syempre ng mga meriendang pwede nilang baunin. At medyo nagkaroon pa ng problema sa hydration bag ni Sir Anthony Homer dahil may bumarang buko sa straw nito.
So ito si Black Horse, yung uh, bike ni Master uh, Byaheng Bike ni Mike. Si Saba, Black Horse ang uh, tawag ni uh, Master uh, Byaheng Bike ni Mike dito.
And after na masettle na ang lahat, nag-umpisa na kaming mag-ride. Tamang spin lang muna para maka-warm up. And after nun ay uh, nag-umpisa na tayong trumangko para sa kanila. And pagdating namin ng Pasuquin Town proper going to Burgos ay uh, dito na nag-umpisang pumangit ang daan dahil uh, sa kaldag ng kalsada ay uh, lumuwag ang carrier ni Sir Anthony at nag-stop muna kami para hintayin siya. And after nun ay uh, naayos na ni Sir Anthony ang kanyang bike ay uh, dumire-diretso na kami ulit sa aming ride.
Okay, so si Dennis naman yung nagtatrangko ngayon. Ah, uh, ako naman nandito sa likod. Ginagawa natin, tinitignan natin kung may sasakyan sa likod. And then sinesenyasan na lang natin sila na mauna para kahit pa paano hindi na sila tatabi. Sisigaw lang tayo may sasakyan para aware din yung mga kasama natin. And currently nasa Pasuquin pa lang kami. May mga fans pa si Sir Anthony ng mga militar, ayun oh. So malapit na dito yung dating ano, ay yung bagong uh, military base kasi ng uh, uh, army.
So pagdating natin sa mga kainan dito sa Pasuquin na uh, Ilocos Norte ay uh, sumaglit na rin tayong uh, mag-breakfast and uh, nilibre pa nga tayo ni Sir Anthony Homer. And uh, dito na rin pala tayo naabutan ni uh, Idol John Ray Dalo.
Awan, awan pa lang. Awan pa lang. Tigjetam, tigjetam jay paglakwan da boss nga tayo.
Okay, so larga na kami. Mula dito sa Pasuquin, diretso na kami hanggang Burgos. And humabol nga pala si Idol John Ray Dalo, yung uh, wingman ni uh, Earl Orsino. Nandito siya ngayon.
And mula nga dito sa Pasuquin, Ilocos Norte, ang uh, next town natin ay ang uh, Burgos, Ilocos Norte naman. So uh, dito na mag-uumpisa yung uh, mangilan-ngilan nating mga ahon.
Uh, Idol uh, John Ray Dalo. So na naman si uh, Sir Anthony Homer. Byaheng bike, nasa likod. <laughs> Ayos. Okay, so Burgos area na kami. Meron mga nagpapa uh, picture kay si uh, uh, Sir uh, Anthony Homer uh, sa likod. Burgos na.
Peacefulin mo, peacefulin mo.
Hmm.
Peacefulin mo, dali.
<laughs>
Dali mo, nakabidyo ka, dali.
Ayos na ayos ngayon, hindi gaanong hangin dahil ayun, nakapatay yung mga electric fan dito. So tanaw na dito yung mga uh, windmill farm or yung ating mga windmills dito sa windmill farm. And ito, nandito sila, Sir Anthony at si uh, Byaheng Bike Mike. And ito, nag-uumpisa na rin yung mga panakanakang mga ahon. So tapos tayo ahon sa may uh, Burgos Lighthouse and then sa Kapurpurawan. At ito, yung papa uh, akyat naman ng arko ng Bangui.
And mabuti na lang pagdating natin sa bungad ng uh, Bangui, Ilocos Norte ay uh, nakapatay ang kanilang malalaking electric fan dito. At uh, dahil dyan, uh, hindi malakas ang uh, hangin uh, na sumasalubong sa atin. And lumusong na nga kami dito sa Bantok, Bangui, Ilocos Norte. At uh, sumaglit na din kami sa pinsan ni Sir Anthony Homer na may-ari pa ng uh, Kangkang Windmill Cafe and Resort.
Okay, so hindi na kami dumaan ng uh, Baruyen. Dito kami sa Bantok dumaan. <laughs> Yeah, so, so dito na kami sa Bantok dumaan. Then ang uh, labas namin nito ay sa may ano na, dito sa may uh, windmill farm, yung sa gilid ng dagat. Yun lang, medyo matirik lang yung uh, ahon dito. Hindi na kami dumaan sa may Baruyen. Dito na kami dumaan.
First time daw ni Master uh, Byaheng Bike ni Mike na dumaan dito. So hindi niya nagawa to nung uh, unang North Luzon Loop niya. Ayan, uh, mabuti na itour natin dito. And pupuntahan natin yung uh, pinsan daw ni uh, Sir Anthony Homer sa Kangkang uh, Resort daw. Hindi ko alam kung <laughs> saan yun, kaya sundan na lang natin siya. And so dito pala, Kangkang Wind, uh, Windmill Cafe and Resort. So dito dati yung finish line ng Bike with the Wind eh. So dito kami nag-finish line dati nung uh, una. And dito, nandito na tayo.
And after nun ay uh, dumiretso na nga kami at sumaglit pa sa uh, uh, A T B course sila Sir Anthony Homer at uh, Byaheng Bike ni Mike. At ito, papalabas na nga tayo sa highway. At uh, sad to say, dito na uh, magtatapos yung ating uh, pagsama sa dalawang legend na to. Kailangan pa kasi nating uh, umuwi dahil uh, may pasok pa tayo at uh, mabuti na lang na andito si Idol John Ray Dalo na siya nang sasama hanggang sa makarating nga sila ng uh, Pagudpod. So thank you sa opportunity, Sir Anthony Homer, at uh, good luck sa kanilang uh, N L Loop, si uh, Byaheng Bike ni Mike at uh, si Sir Robert na kasama niya. And uh, hanggang dito na lang muna yung ating uh, video. Salamat sa panonood and uh, ride safe kayo mga tol.
And ayun, uh, thank you kay Sir Homer, Anthony Homer at kay Byaheng Bike ni Mike sa opportunity na makilala sila. And uh, grabe, sayang, gusto pa sana namin uh, mas malayo yung pupuntahan nga. So ayun lang, meron tayong uh, pasok ngayon and uh, kailangan na nating umuwi. So ayun, thank you sa pagsama sa amin. Thank you kay uh, Sir Anthony and kay Byaheng Bike ni Mike at kay Sir Robert, yung kasama ni Sir uh, Byaheng Bike ni Mike. And ayun, ito, kuya na.